Sa darating na linggo, Hunyo 1, gaganapin ang isang espesyal na tribute para kay Ka Freddie Aguilar sa St. Peter Chapel, Commonwealth Avenue, Quezon City bilang paggunita sa kanyang buhay at alaala. Maaring bumisita ang sinumang nais magbigay pugay mula alas 8 ng umaga hanggang ika-4 ng hapon. Alas 4 ng hapon. Naano ko sa tugtog, naiyak ako. Nagsimula ang Catholic Novena, magsisimula ang Catholic Novena, bandang hapon na rin at pagkatapos ng misa, magaganap ang eulogy bilang pag-alaala at pasasalamat sa buhay ni Ka Freddie.
Magsisimula.
Dahil sa Muslim tradition, isang araw lamang ang panahon para ilibing si Ka Freddie. Kaya't agad na nais ng kanyang mga kaibigan sa showbiz na mag-alay ng isang tribute sa tradisyong Katoliko bilang karagdagang pag-alaala at pagpupugay sa kanya. Ang tribute na ito ay isang makabuluhang pagtitipon na nag-uugnay sa kanyang kultura, pananampalataya at ang malawak na pagmamahal ng publiko sa kanya bilang isang alamat ng OPM. So June 1, June 1, pumunta ka dyan?
Uy, samahan mo naman ako diyan sa Linggo, parang gusto kong pumunta.
Hindi ko naglalaba ko, di ba?
Hindi, para may materyales tayo. I'm sure may mga nakatakdang magsalita diyan para dun sa eulogy, yung mga kaibigan ni Ka Freddie.
Mga artista dyan, no?
Siyempre gusto kong ma-witness diyan.
Pero tayo pumunta, di ba? Gusto kong pumunta para, ito po si Ka Freddie po, eh kapanahonan namin.
Sa Linggo, oo.
Nung kabataan namin, mga sikat dyan, sila Anthony Caselo, Rey Valera.
Oo.
Talaga ang mga kanta po niya, may mga meaning.
Parang mga 70s sila, parang hindi naman natin 80s tayo, eh.
Oh, sila ano, oh, kasi tayo sila ano eh, Haji Alejandro, di ba?
Mas nauna sila, 'di ba? Oo, 70s sila, eh. Oo.
Yung ganun.
Kasi si Ka Freddie is 72 na, eh, 'di ba?
O, tama.
Ang kapanahunan natin siguro mga 80s, sila Aga Muhlach, mga gano'n, 80s, oo.
Sila Marco Sison. O, yung mga singer. O. Pero yun nga po, ayun, at least ito, magkakaroon ng tribute tsaka eulogy na hindi po nangyari dahil nga sa ano po to.
Talagang nilinaw talaga yung kapanahunan, ah. Oo, nabigla kasi ang lahat bakit 'di ba nung nakita natin binalot sa although sabi nga, eh, dun sa mga comment section, nirerespeto naman nila yung tradisyon ng mga Muslim na ibinabalot kaagad sa puting kumot.
Pero, actually ako nagulat.
Oo, oo.
Hindi ko alam kasi na, ay, hindi ko alam na, ano ba to, Muslim pala to si Ka Freddie.
Kaya nga, eh. Oo, oo. Oo, Muslim siya.
Actually, ngayon ko lang nalaman, di ba, na isang araw lang hindi na nila pinapatagal.
Oo.
Di ba, yung parang
Oo, kaya siyempre sa pagiging legend niya sa industriya, baka napagdesisyonan nila na sa tradisyon ng Katoliko, eh, bigyan talaga siya ng pagpupugay.
sa Catholic. Pero tribute lang yun, baka mamaya sabihin, ay bakit niyo po inaano, tribute lang naman, hindi naman ibig sabihin na, hindi naman siya inilibing sa Catholic, ano eh, di ba?
Hindi, tribute lang yun siguro. Bilang respeto rin siguro ng ano sa Catholic, 'di ba?
Catholic Cemetery, oo. Tribute sa kanya dahil nga po malaki na yung ambag niya sa music industry. Na, yung alam niyo po ba yung anak nung isilang ka sa mundong ito, sumikat po sa Japan, di ba, yung ginawa niya. Tapos binigyan ng version ng Japanese, di ba?
51 languages 'yan, oo, 51.
Wow. Ang ganda po.
Oo.
Ako ang nakikita. Yun po yung mga kanta ni Ka Freddie.
Okey.
Magdalena, ganon.
Okey, yes.
Naalala ko lang talaga yung kabataan natin. So, Mula po sa Marisol Academy, condolence po sa mga naulila ni Ka Freddie. Na kung ano kay, ang gusto ko diyang abangan, yung anak niya nakaalitan niya eh. Sino ba yun?
Okey na sila, matagal na, 'di ba?
Ang sabi ko nga, gusto ko diyang mapanood yung anak niya na nakaalitan, si Megan.
Oh. Si Megan, baka magsalita.
Yun nga, sa yun, kung sana sabihin niya kung ano yung mga naramdaman niya yung time na hindi sila okay ng daddy niya, no?
Sa Linggo pumunta tayo. Mm, okey.
Gusto ko mapag-iyak.